Ito po ba'y maturingan ninyong pulis? Kayo na po humusga.
Oo. Pero naka, ano ha?
Dahil libo-libo ang nag...
Naka-t-shirt ng pulis.
Yes, naka-t-shirt, nakasab... Kaya nga sabi nila, ano to, magpa five on five basketball? Parang uh, dadayo daw sa...
Oo nga eh. Mga tambay ito eh.
Para maglalaro daw eh. Kaya ito yung mga bagay, nakita naman natin.
Tapos nakatulakbong.
Nakatalukbong, ano pulis ka? Ba't nagtatago ka ng mukha mo?
Oo, nakatulakbong oh.
Tapos, napicturan. Ang matindi dito, napicturan ka, Eric, kung anong itsura.
Nako.
Oh, tignan mo naman si tatay.
Pulis ba to?
Hindi ba sila naawa kay tatay na sana naman pinagpapahinga na nila yan?
Oo. Oh. Fake news ba to?
Oh.
Fake news to? Eh, live coverage to <laughs> kanina umaga.
Kaya nga ka, Eric, like for example, eto, senior citizen na po yan. Hindi po ba retired na dapat yan si tatay? Hindi po ba yan dapat nasa kanyang mga apo na?
Pero nakasuot ng pulis na t-shirt, oh.
Tapos nakasuot pa ng uh, parang t-shirt na after niya pagpawisan yung pulis na uniform, yung t-shirt niya naman ang gagamitin.
Uh, pang, pang, pangpunas ng pawis. Mukhang ito ay manghuhukay, no?
Mm-mm.
Tama nga yung binanggit mo, Frank.
Yeah.
Hindi na po ito police operation or serving of warrant of arrest. Ito po ay mining operation and quarry operation.
Oh, yun nga eh, ka Eric.
Oo. Tima lamang ang mga lupa ito, ibibenta nila ito sa may mga construction project at ang mga ginto ang nakukunin nila dyan o itatanim nila, sasabihin nila na magpapatuloy ang state operation dahil may mga ginto dito. So hindi na si pastor ang hinahanap po nila. Ang hinahanap nila ay mga minerals o ginto or mga uh, iba pang mga metal minerals na gagamitin nila na justification na kahit twenty anyos hindi sila aalis dito at aagawin na nila ang compound na ito. So walang, walang sasabihin dito ang pulis.
Oh.
Pulis pa ba yon? Ang pinasuot nyo ng uniforme ng uh, parang sports uh, uh, athletic uniform nyo? So kalokohan na po ito. This is again total madness. Binabalita ba ito ng kunwari ay Crusader Against Fake News na G M A at iba pa mga media na nagtitipon at nagko-convention ngayon?
Oh.
Oh, oh, magrarayot pa siya. Oh. Oh, mukhang masama pa ang uh, tama niya dahil pinicturan siya eh.
Oh, ano yung mga... Eh kasi ka Eric, kinakailangan dumaan sa proseso, dumaan kayo sa scanner po dyan sa K O J C para malaman po kung meron po kayong mga bit-bit na pampasabog, armas, or any...
Armas.
Hindi, automatic naman armas talaga bibit-bitin.
Hindi yung armas na hindi authorized.
Yes, exactly. Like for example, yung for mining, eh di rin nila, na, na, di rin nila naitago yung kagamitan nila for uh, yung equipment for drilling, tapos for mining na kung saan metal detector.
Oh, kaya explosives. Drilling sa lupa. Mm. Tama.
Eh, ano po, kaya nyo po ba yan ihayag ah, sa ating mga mainstream media? Kaya po ba natin na gumawa ng naratibo patungkol sa totoong kalagayan po at ginagawa ng Philippine National Police?
Ayan ang police ba? <laughs> Mga mi sa diwalwal yata ng gal.
Ito po.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nagkaroon yata na naghakot ng taga-Diwalwal si Marbil at si, si Abalos at si Torre.
Galing din.
Ang Diwalwal po ay mining area sa Davao.
Hmm.
<laughs>
Kaya nga po eh, ito na lang oh, yan na, itong gina, oh, yan.
Ay, ay. Pang-drill yan sa lupa, <laughs> Frank.
Pandrill.
Sa lupa yan ginagamit.
Pang, uh, kaya nga meron din tayo narinig na, eh kasi isa pa dito mga kababayan, kung po, kayo po ay kapulisan dyan at ang hawak nyo po, uh, warrant of arrest lamang, bakit nyo po tinatago at hindi, wala po kayong transparency dyan eh.
Sa mga hard, hard uh, ground. Yeah. Ah, yan. Oh.
O yan po, ano po ba yan? Mag, oh, oh.
Drill daw yan sa mga hard uh, surface.